What's up, mga kapandak? For today's video ay manguha kami ng niyog na baog, ay niyog na palwa ng niyog para gawing walis tingting. Kaya mga kapandak, punta na tayo dun. What's up? Wala na ang iyak-iyak to. Tayo na, let's go. What's up, mga kapandak, tayo na.
Napay iro akong nakit-an nga akong gituyoy unya pagkaabot dira naka tunog kog tae. Oh, natapakan ko po yung tae ng aso. Ang sakit sa TL, sakit sa pet. Ya, ito naglalakad na ako, mga kapandak. Tsaka nagdumaan pa ako dyan sa kinuha ko yung net. Yun, dinadahon ko para makadaan ako. Tapos tumingin ako kung may nakatingin ba sa akin. Tsaka yung manok, mga kapandak, ayun, parang nagsarap ulamin. Kaya yung no, pinaano mo na ako. At saka yun, naghinto pa ako, nagdala pa ako ng galon para panghampas sa ano, kapag may daanan ako. Kaya ayun, diretso lang, diretso ako sa paglalakad. Kinakaabot ako ng dyan na may ano ng manok, tangkal ng manok. At saka doon, papunta ako kay Lola para manghingi ng ano, manghiram ng sundang, yung bulo para at saka nag-aano ako kay Lola kung pwede ba akong kumuha ng palwa ng niyog. At saka dito na, tinawag ko si Lola. Saka nilagay ko pa yung aking galon. Saka tinawag ko muna si Lola. "Lola, baka pwede pong makahingi ng palwa ng niyog niya. Baka may gagawin ko lang po ng walis ting-ting." Kaya ayun na, mga bait talaga yung Lola, binigyan ako, lalakad ako. Papasok na ako sa bahay ni Lola. Ayun, pumasok na ako. At saka si Lola sumunod na pumasok. Hiniram ko po yung bulo niya, yung sundang. Yung mahait talaga na sundang. Sobrang hait niyan. At saka yun na, ibinigay na ni Lola sa akin. Ayun, kinuha ko na. Saka lumabas na ako ng bahay. Saka si Lola, ayun, labas na rin yun. Saka yun, ano, naglalakad na ako papuntang ibaba. Yun, lumakaw ako sa layo. Yun, ayun, nakita ko na yung niyog na maliit. Kasi sinabi ko kay Lola, "Lola, akin na lang yung maliit na niyog. Pwede ko ba yung kunin? Yan na lang para magwalis ting-ting." At sabi naman ni Lola na, "Wag yan kasi maliit pa yan. Tsaka yun, yung malaki sa'yo, yung mahayog." So, <laughs> ang hayog naman ito, parang hindi ko kayang akyatin. Tsaka yun, hinay ko, nahihiya pa ako sa sarili ko. Tapos yun, parang hindi ko kaya, nanginginig na yung bitlog ko. Nanginginig na yung paa ko, yung buong kalamnan ko. Tigbas-tigbas ko pa yung niyog. Kaya yun, ako nang Nagsimula na akong umakyat, ayun, ayun, umakyat na ako. At saka pag-akyat ko doon, ayun oh, umakyat na ako. Ayun, ayun, umakyat na ako. Kaya akyat na ng akyat. Pero napakaano talaga yung mga kapandak. Nagkakaano na ako, nagkakandarapa. Yun, parang hindi ko na alam yung gagawin ko mga kapandak kasi parang napakahayog talaga, napakataas yung akyatin ko at saka hindi pa ako expert umakyat. First time ko pa yung umakyat ngayon. Dati umakyat ako, no, maliit lang yun. Liit na niyog. At saka ito ngayon, ang napakahayog. Parang titingnan ko yung mga baba ko, parang mahuhulog ako sa iyo. May padala-dala pa siyang sa iyo. Pero hindi naman pala yun. Umakyat na ako, nagpatuloy ako sa pag-akyat, ngunit nataranta ako. Akala ko mahulog ako. Ayun na. Ayun na nga. Tingnan ko yung mga paligid. Baka mayroong mga ahas. Saka yun, nagpatuloy ako sa pag-akyat mga kapandak. Saka yun sa ibabaw, tiningnan ko yung sa itaas mga kapandak. Saka hindi ko na alam ang gagawin ko mga kapandak kasi na yung mga hakhak ng niyog mga kapandak, hakhak ng lubi, napakalayo. Ako eh, pandak lang ako eh. Hindi, parang nagkalisod ako sa pag-akyat. Hindi ko maabot yung mga hakhak mga kapandak kasi lisod kaayo ko mo saka gisaka. Naakyat ako ng akyat mga kapandak, para ng butiki na nagkaakyat-akyat na parang tuko. Dumidikit na yun sa punuan ng ano niyog. Saka yun, nagpatuloy ako. Tingnan ko, napakahayog talaga. Nagkalisod-lisod na yun, nagkalimbi-lambi na. Parang hindi ko na kaya mga kapandak. Ay, napatuloy na ako mga kapandak. Ayun, dumikit ako sa punuan ng niyog. Ayun, sa puno. Parang na akong si Spider-Man mga kapandak. Talaga hindi ko na kaya. Parang akong nahuhulog. Nanginginig na no yung buong katawan ko. Buong kalamnan. Nagkalisod-lisod na gid ko. At tinignan ko man yung paligid mga kapandak. Ang ganda talaga sa probinsya mga kapandak. Ang sarap ng simoy ng langit. Ay, hangin pala. Sarap ng simoy ng hangin. Saka yun, maraming puno. Maraming puno na madami ding ahas. Baka may ahas din dyan sa inyo. Mga kapitbahay nyo, baka may ahas. Kaya ayun, tinignan ko muna. Patuloy ako sa pag-akyat mga kapandak. Talaga hindi ko pa natapos kasi ang napakataas talaga. Ayun, patuloy ako. Hanggang taas, ano, dumidikit na talaga ako sa puno na ng niyog mga kapandak. Nagkalisod-lisod na yun ang mukha ko. Parang ano yan, nagkalisod-lisod na. Parang nahulog na ako mga kapandak. Ni kurog-kurog na akong itlog. Parang itlog ko ay nanginginig na yung buong katawan mga kapandak. Kaya yun, patuloy lang ako. Saka yun, umabot na ako sa tumoy-tumoy sa ano, itaas ng puno. So parang hindi ko maabot yung niyog kasi pandak lang ako, mababa lang yung paa ko at saka mababa yung ano ko, mga kamay ko. Ayun, patuloy lang ako mga kapandak. Saka yun, ayun, ayun, parang ako no sa nagkurog-kurog na akong itlog. Kurog-kurog na yung buong katilan ko, kakamayan.
Parang masasamad pa ako ng itak ng sundang. Ayun, mga kapandak, nagpadayon gyud ko sa akong gibuhat. Nagpadayon ko sa akong pagsaka ani, ayun, parang ano, tapos na nakarating din ako sa itaas. Ay, andun, iyon na. Ngayon, nagkumuha na ako ng tsaka yung isang palwa, kumuha na ako ng isang palwa. Tingnan ko, hinahanap ko may yung maganda, parang sariwa. Ay, ayun, patuloy lang ako, mga kapandak. Tsaka ayun, ano nga, patuloy lang sa patuloy. Patuloy sa pangarap. Pangarap hanggang wakas. Eh, ayun na. Sinimulan ko na yung mga kapandak. Pinutol ko na yung isang palwa ng niyog. Ay, ayun. Parang palwa ng nanonood ngayon. Palwa. Palwa ng, ano, alam na yun, anong palwa ng sinasabi ko. Basta ayun na. Mga kapandak, ayun, sumakyat na ako. Sinaka ko na yung niyog. Ayun, ayun pala yun. Pinutol ko na yung palwa. Ayun, palwa, palwa ng mukha. Ayun, palwa. Pinuputol ko na. Kaya, ang tagal na putol kasi napakahayog. Parang mahuhulog ako. Kurog-kurog ang itlog. At saka yun. Ano na, kaya, ayun, sinimulan ko na. Yun, parang tagalan talaga, mga kapandak. At saka yun, muntik na mahulog, muntik na. Ayun, nahulog na. Woo! Nahulog talaga. Sab, sab. Yun, buti na lang, walang no, hulugan. Ayun, hinahanap ko na yung pangalawa. Tsaka ayun, mga kapandak, hinahanap ko pa yung pangalawa. Tsaka ayun, nahanap ko. Parang ano talaga, mga kapandak. Ano ako, kapandak, kasi yung ano ko, yung paa ko at saka kamay ko parang nanginginig talaga. Buong katawan ko ay nawawalan ako ng malay, parang matutulog ako. Ayan, pa, mahuhulog, mahuhulog sa iyo. Eh. Parang mahulog ang mga kapandak. Ayun, napatuloy ko na. Yung isa pa naman, pinutol ko yung pangalawa, mga kapandak. Yun. Ano, mga kapandak, pinutol ko na. Saka ayun, mga kapandak, eh, pinutol ko na. Tagalan din ako sa pangalawa, mga kapandak, dahil nagkurog-kurog ang akong bitlog. Ayun. Pinagpatuloy ko pa rin, mga kapandak. Saka, ayun na nga, ayun na. Ayan na. Hindi ko pa naputol kasi napaka, ano na eh, pero patuloy ko na. Patuloy ko at saka, oh, ito na. Malapit na mahulog. Ito na, mahulog na. Oh, ganda ng tang. Tsaka nasangit man yung puno, nasangit. Nasangit yung puno, nasira. Tsaka hinanap ko yung pangatlo, mga kapandak. Sa paghahanap ko ng pangatlo, ay iba yung nakita ko. Nakita yung nanonood ko na magiging forever ko na. Eh, hindi pala, wala pala. Eh, ito yun, nagpatuloy ako sa pagputol, mga kapandak. At saka yun, pinutol ko yung isa. Oh, ganda. Ganda ng pagkabagsak. Walang nabagsakan, hindi nasangit. Kaya ayun, hinanap ko na yung pang-apat kasi sinabi ni Lola na apat daw ang puputulin ko na palwa kasi yung dalawa sa kanya, yung dalawa sa akin, eh, gagawin kong walis tingting yung dalawa sa, saka yung kalula ay gagawin daw niyang walis tingting. Ano, mga kapandak, kasi nagsisimula pa lang kasi ako sa bahay ko. Katatapos lang, pero wala pang kusina, mga kapandak. Ayun, nagkumuha ako ng Ito na pang-apat, mga kapandak. Mga kapandak, oh, ito na pang-apat. Kinuha, pinutol ko na. Tsaka yun, natagalan din ako kasi ginamit ko yung ano ko, yung left hand. Left hand yun ha, left hand. Napaka English yun ha, English yun. Ayun, mga kapandak, ginamit ko yung wala kong kamay. Yung left hand. At saka ayun, pinapatuloy yun. Tatagalan ako sa left hand yun eh. Hindi madali kapag left hand gagamitin, mga kapandak. Ayun, hulog yung ano, mga kapandak. Butay ng niyog. Ayun, pinutol ko. Oh, tagak talaga, mga kapandak. Ayun. Yun na. At saka yun, mga kapandak. Ayun, nagsimula kay eh, tinagak ko na yung ano, tinapon ko na yung ano, itak ko. Puntang baba at saka nagsisimula na ako yung pag ano, mga kapandak, pagnaog, kung yung sa Tagalog yun. Naog sa Bisaya o sa Tagalog kay kuan. Ano yun sa Tagalog yung pagnaog, yung aakyat saka pababa, agbaba na ako. Pababa na ako yun, mga kapandak, para akong butiki oh, nakadikit pa sa punuan ng niyog. Ayun, mga kapandak, ah, sinulan ko na yung matagalan din ako kasi napaka layo talaga ng mga kapandak. At saka yun na, sinulan ko na yung pag ano ko, baba. Yun. Yun, natagalan din, mga kapandak. Ayun, ayun na. Ayun na, mga kapandak. Ayun. Ayun na nga, mga kapandak, napatuloy ako sa pagbaba at saka ano yun na kapandak. Baba na ako, mga kapandak. Nagkandra pa talaga ako, parang mahulog ato ko. Nawala na yung takot ko, mga kapandak, nawala na yung nginig ko kasi pababa na ako. Nawalan yung parang nabigyan ako ng pag-asa, mga kapandak, dahil hindi talaga ako nahulog. Ayun, patuloy lang ako sa pagbaba, mga kapandak. Ayun na nga, pababa na ako, pababa. Ayun, hanggang pababa na ako. Yan, ayun na nga, mga kapandak. Ayun, tagalan pa ako sa pababa, mga kapandak. Saka ayun, patuloy lang, patuloy sa pangarap hanggang maabot. Ayun, yun. Muntik na, malapit na ako mga kapandak. Malapit na ako meron pa akong pakamay-kamay, mga kapandak. Ayun. Yun. Patuloy lang, patuloy sa pangarap. At saka yun, nakaabot talaga ako sa ibaba, mga kapandak. Ayun. Ayun, oh, ayun na. Nakaabot na, mga kapandak. Saka, ayun, hinanap ko na yung tsinelas ko. Ayun, hinanap ko talaga. Asan na ba yun? Asan na ba yung tsinelas ko? Nawawala na. Ayun, nakita ko. Na andun pa sa ilalim ng, no, kinuha ko na, sinuot ko na. At saka, yun, pumunta na ako sa, at saka, ay, sinabi ko yung masakit yung kamay ko. Napaka, ano, para akong butiking nakadikit kasi. Ay, yung sinina ko, para na akong aswang. Ayun, ano, kinuha ko. At saka, ayun, pumunta na ako sa ibaba. Ayun, pumunta ako sa ibaba. Ang sakit ng tuhod ko. Ayan, arthritis, mga tanda na. Ayun na. Pumunta na ako sa ibaba.
Hinanap ko yung ano, hinanap ko yung sundang, yung at itak, hinahanap ko yung itak. Saan yung itak, saan namin punta yun. Kaya yun na nga, yun, hinanap ko talaga. Yan, kinuha ko yung ano, kinuha ko yung palwa, tsaka yun, ayun, nakuha ko na. Tapos ko yung makuha, ayun, ay nilagay ko na. Yun, nilagay ko sa ibaba. Yun, yun, kinuha ko pa yung isa. Yun, sabi ko, asan na ba yung ano? Yun, kinuha ko pa yung isa. Yan, yung pangalawa. Ayun, punta ko dun para mahulog. Yun, galing ko talaga. Galing. Pero smarter. Yun, kaya yun, patuloy lang. Kinuha ko naman yung ano, yun, yung isa. Dadalhin ko yun sa ibaba, ayun. Dala ko sa ibaba, mga kapandak. Tsaka yun, patuloy lang. Yun, tinapon ko. Lakas ko talaga. Ayun, tinapon ko lang. So, hinanap ko yung, sabi ko sa sarili ko, asan ba yung, ano, sakit talaga, sakit. Yun, kinuha ko na yung isa. Yun, yan ako na. Lagay ko rin sa baba. Yun. Yun, kaya yun na. Lagay ko na. Ayun na nga mga kapandak. Meron pa insekto dito na nakadikit yung mga kakati. Kinuha ko pa. Saka yun, tumilapon. Yun, kinuha ko na yung ano, yung palwa. Tsaka gagawin ko na anuhin. Yun, kinuha ko yung isa. Yan, kinuha ko na. Para gagawin ko yan ay, ayun, lagay ko dun sa mga ibaba. Ayun, yun, lagay ko na. Kaya itong isa pa naman. Yun, lagay ko lahat. At saka isa, oh, kinuha ko pa yung isa. Yun, kinuha ko yung sundang, yung itak. Saka yun, yung itak ko na. Natanggal ko na yung mga, ano niya, yung mga gagawin niyang walis tingting. Ayun, tinatanggal ko na, iniitak ko na. Yun, itak lang ako ng itak. Yun, hindi ko pinigilan. Yun, itak pa ako. Tsaka yun na nga, itak ko pa. Oh, hanggang matapos yun, itak lang ako ng itak. Tsaka ito, ng mga kapandak. At saka ito na, panghuli. Pangtapos ng mga kapandak, eh, malapit na ako matapos sa pag, ano, itak ng palwa. Kinukuha ko yung mga ano, gagawin yung walis tingting. Saka aanuhin ko na yan mamaya. O, lalo, ano, kukutsilyuhin. Ayan, ano ba yan? Kutsilyo, gagamitan ko ng kutsilyo para tanggalin yung mga ano niya, mga dahon-dahon. Saka ayun na nga, ano, muntik na ako. Malapit na matapos sa mga kapandak. Ayun na nga, malapit na. O, matapos na. Tinapon ko na yung ano, yung kahoy niya. Ayun, tinapon ko, ayun, ayun. Ano ko, tinapok ko muna. No, inaano ko muna yung kuan, Yung mga ano kuan ba yun? Anong kuan? Yun, tumitingin pa ako. Ayun mga kapandak, umalis ako dyan. Kukuha lang ako ng kutsilyo para pang, ayan, dumating na ako. Galing ako niyan kuha ng kutsilyo, ayan. May dala na ako kutsilyo. Pang, ano, pang ihaw ko ng manok. Eh, di joke, joke lang, joke lang. Hindi pala manok. Yun pa sa ano, walis tingting natin. Yan, kumuha ako ng bato para aking maupuan. Kaso pag upo ko, sakit ng puwet, parang tumutusok. Kaya ayun, kumuha ako ng ano, ng bunot ng lubi. Yung ano, bunot ng ayun, kinuha ko. Buko ngayon, kinuha ko. Nilagay ko sa bato. Ayun, ayun, plastar ko. Ayun, ayun. Ayun na nga. Nakaplaster na yun. Ayun, nakaupo na ako, umupo na ako. Sinisimulan ko na yung, ano, yung pag, ano, ng walis, walis tingting. Ayun, kinuha ko na yung mga, ano niya, dahon-dahon. Ayun, kinunan ko na yung dahon. Ayun, galing nga, galing. Galing talaga ko. Yun, ayun, yun. Bilis. Yun, oh, bilis, oh, bilis. Oh, ayun na nga, pinagpatuloy ko yung pag kuha ko ng dahon ng walis tingting. Ay, ayun. Pinagpatuloy ko ng ito, yung mukha mo, mukha nun. Oh, ayun, ayun, ayun. Kinuha ko na. Tinapos ko, ayan, ayun. Yan, oh, palandag-landag pa yung nagkamera. Galing ng cameraman. Ayun, ayun. Dami pang pundo, hindi pa natapos. Simula pa lang. Kaya ayun, pinagpatuloy ko lang hanggang sa, oh, ayun na nga. Tsaka ayun. Yun, ayun.
And on and on we'll go.